Hinikayat ngayon ng pamunuan ng Quezon City Police District ang humigit kumulang 20 individual na mga sangkot sa pagkasawi ng 4th year criminology student na si Aldrin Bravante na lumitaw na at sumuko sa pulisya. Ayon kay QCPD spokesperson Lieutenant Colonel May Hinyo, bukod sa apat na nasa kustodiya na ng QCPD CIDU ay mayroon pa silang natukoy na mahigit 10 persons of interest sa naturang insidente. Pinasusuko na sila ngayon ng QCPD para mapakinggan ang kanilang mga panig.
Lumalabas sa investigasyon na tanghali yung initiation rites, tapos siya ng alas 2. At bandang alas 4, parang sumama ang pakiramdam nitong biktima, nahihilo siya at nahihirapang huminga. Kaya dinala agad siya ng kanyang mga kasama sa pinakamalapit na ospital. Nananawagan po kami sa magulang ng iba pa pong kasamahan nitong mga suspect na isuko ang kanilang mga anak para po makuha din natin yung side nila.
Yan ang tinig ni QCPD spokesperson Lieutenant Colonel May Hinyo sa interview ng RMN Manila. Lumabas naman sa inisyal na investigasyon na tinapon sa ilog sa Nagtahan ang paddle na ginamit sa initiation rites ng Tau Gamma Phi Fraternity. Paliwanag pa ni Hinyo na mga bottled water na lamang din umano ang na-recover ng pulisya sa abandonadong gusali kung saan ginawa ang initiation rites kahapon. Patuloy na rin ngayong nakikipag-ugnayan ng QCPD maging sa Philippine College of Criminology hinggil sa kaso. Sasampahan naman ang apat na sumukong mga suspect sa paglabag sa Republic Act 8249 o Anti-Hazing Law. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Silvestre Labay, TatakRMN.